Mga Dre, bago ang lahat, meron lang akong gustong ano, meron lang akong gustong i-share sa inyo mga Dre, no. Ano to, ah, uh, <laughs> eto na lang mga Dre, no. Eight Kings Restaurant and Events Place. Matatagpuan po siya sa Balagtas, Bulacan mga Dre, no. Bali, pwede kayong mag-rent sa kanila ng nag-o-offer sila ng wedding venue. Tapos may nakita rin ako dito mga Dre, no. Kumbaga dito nag-celebrate ng debut niya. Company, company events mga Dre, no. Mga Christmas party or whatsoever na kailangan nyo ng malaking, malaking place mga Dre, no. Meron din silang buffet mga Dre, no, araw-araw. Lunch eleven to two P M, dinner four thirty to eight thirty P M for three hundred ninety-nine. So murang-mura mga Dre, no. Kaya kung malapit lang kayo mga Dre, no, pasyal na sa Eight Kings Restaurant and Events Place. Yun. Nakakabulol, no? Shoutout din po kay Ian Santos, sa asawa niyang si Maria Cristina Fortunato, at sa kanya pong mga kasama sa trabaho na si Lian, Camille, Joan, Elizabeth, Jacob, Beshi. Nasa Scarborough, Toronto po sila, no? Shoutout po sa inyo at pasensya na po, no? Medyo natagalan yung shoutout natin. Anyway, ayan na. <laughs> Maraming salamat po, no? Maraming salamat sa pagsuporta at mag-iingat po kayo palagi sa trabaho. Sana ano, no? Sana sa nalalapit na, na linggo or buwan baka makapunta ako ng Toronto mga Dre, no? Una kong pupuntahan Toronto kasi may tropa nga ako dyan, i-interviewin ko ng malapitan si Bernie, pati yung mga kasama niya galing ng Macau mga Dre, no? Kaya sa mga susunod na araw mga Dre, baka mag-ano na ako, maglagalag na lang ako dito sa Canada mga Dre, no? Wala akong mahanap na trabaho eh. <laughs> Sa Air Canada, hindi pa rin po tumatawag hanggang ngayon. Hindi ko alam kung nasa trash bin na yung, yung application ko o anong nangyari. Kasi nga po, gaya ng sabi ko, yung isang nag-apply mga Dre nung, nung November, tinawagan lang nung, nung February na. So medyo matagal po yung proseso. Ganun pa man po is, ano, kumbaga, come what may mga Dre, no? Hindi naman natin mapipilit kung hindi talaga para sa atin yung trabaho. Tsaka isa pa, busy, busy rin naman ako sa ngayon mga Dre, no? Talagang, ano eh, puspusan eh. <laughs> Puspusan yung paghahanap buhay natin, kahit sabihin pang part-time to mga Dre, no? Ang mahalaga eh, kumikita tayo ng pera, di ba? Talagang ano, uh, diskarte, diskarte mga Dre, no? Ganun muna yung ginagawa ko sa ngayon hanggang sa ano, hanggang sa makakuha ng magandang trabaho. Tapos meron pong ano sa akin mga Dre, no? Merong nag-message sa akin kanina, si Ma'am Charmaine. Shoutout po sa iyo, Ma'am Charmaine. Tiga ano po sila? Tiga Tiga Gatineau po sila, no, pero Gatineau is Quebec mga dre, no? Pero nagtatrabaho sila sa Ottawa. Inaano niya po ako, sinabihan niya ako na kung gusto ko daw bang mag P S W o P A B. May kinalaman po to sa ano mga dre, no, sa, sa P S W. Parang nag-a-assist ka mga dre, no? Lalagay ko na lang yung meaning dito mga dre, no? Nabasa ko na kanina, nakalimutan ko lang eh. Nag-a-assist ka sa ospital ng mga tao mga dre, no? Mga taong may sakit or matatanda. Basta yung ganong linya mga dre, no? Tumingin ako dito sa, sa Montreal. May nakita ako. Kaya lang Pranse. Pranse yung kurso mga dre, no? Sayang nga kasi pag natapos mo yung, yung program na yon, may bonus kang twelve thousand dollars mga dre, no? twelve thousand Canadian dollars. Eh, wala talaga. <laughs> Kumbaga, bagsak tayo sa Pranse mga dre, no? Naisip kong mag-aral ng Pranse mga dre, no? Gamit yung kasabihan na today is the right time to start. <laughs> Yung ganun mga dre, no? Kumbaga, hindi pa huli kung gusto mong matuto, matututo ka at ito yung pinakatamang panahon ngayon. Eh, yung sabi mga dre, no? Pero may iba akong naiisip gawin mga dre, no? Kaya pagpapaliban ko na muna. Parang pabata ako eh, no? Parang ang dami ko pang oras eh. <laughs> Para magawa yun eh. Pero ganun talaga mga dre, di ba? May kanya-kanya tayong ano eh. Tawag ng ano eh. Tawag ng damdamin. <laughs> Kumbaga, di ba mga dre? O nga pala, hindi masyadong malamig ngayon. Kaya ganito lang yung suot natin mga dre, no? Ngayon ay four, feels like one. So, thank you. Thank you, Lord. Di ba? Ayun nga mga dre, no? Kumbaga, maraming option. Kaya lang, kung nandito ka sa Quebec mga dre, ang unang, ang unang sagabal sa mga, sa pag, sa progress mo is yung Pranse. Kumbaga, yun yung una mong dapat itackle kung pupunta ka sa Quebec. Sa mga nagbabalak po pumunta sa Quebec, yun po ang unang ano, kumbaga first step. Bago, bago ang lahat mga dre, no, dapat matuto ka ng Pranse. Kasi nga, kung gusto mong umangat ka ng posisyon dito o makakuha ka ng maganda-gandang trabaho, kailangan mo mag-Pranse. Kailangan mo mag-aral ng French mga dre, no? Malaking bagay yon. Sa ibang probinsya, pwede na mga dre, kahit English Carbo, di ba? Basta nagkakaintindihan kayo, na ipaparating mo yung gusto mo at nakakaintindi ka, is okay na. Pero dito sa Quebec, eh, ano eh, kumbaga, yun nga, no? Kailangan mo talaga mag-Pranse. Imagine mga dre, taxi driver ha, kailangan fluent ka mag-Pranse. Para kang translator eh, di ba? <laughs> Pambihira, oh. Anyway, uh, rules nila yon, kaya wala tayong magagawa doon mga dre, no? Siguro ang pinakamagandang gawin is lumipat ng probinsya. <coughs> Hindi ko naman sinasabing lilipat ako. Sinasabi ko lang mga dre, na lumipat ng probinsya. May option naman mag-aral kung gustuhin mo. Kung gusto mo mag full time, may allowance naman. Yun nga lang, yung allowance is talagang hindi sapat mga dre, no? Ito ang ating unang delivery ngayon mga dre, no?
Kaya tama yung isang nag-comment mga dre, no? Masarap magdiri-, mag-deliver sa area na kung saan medyo kabisado mo ng ano, papa, kahit papano, di ba? Maraming parking sa downtown. Talagang ano mga dre, ang problema doon parking. Miski kung kakain sa labas mga dre, no, tapos pupunta kayo sa downtown, mas maganda na wag na kayo magdala ng sasakyan. Kasi nga mahirap yung parking doon mga dre, no. Tsaka mahal pala, mahal. May mga parking doon na private, twenty-five dollars. Kumbaga flat rate. Eh, talong-talo ka, di ba? Kahit saan, may namamalimos na, oh. Ano nangyari rito sa ano? Sa mga tao dito. Dumami talaga yung namamalimos mga dre, no? Yun ang napansin ko. Harvey's. Ayan lang yung plaza mga dre, no? Tatakbuhin ko na lang pala yung Marché Ekram. Malapit lang naman eh. Saan ba yung isa? Ah, okay. Tawid kalsada pa pala. Pero okay na rin mga dre, no? Lakarin ko na lang. Kasi wala akong parking dito eh. Tagilid na naman tayo eh. Hindi na ako magbabaka sakali sa parking. Ah, saan ka na ba, Marché Ekram? Ang weather mga dre, para ng spring. Kung tutuusin, napakalayo pa sa spring, pero wala spring na ang dating. Pero lang nung mga nakaraang araw, no, napakalamig eh. Pero yung ulan na ganito, parang ano na yun eh, pang spring na yung dating eh, tinutunaw na yung yelo eh. Marché Ekram. Madami kasi ako natatanggap na email mga dre, no? Sa, sa Indeed, madaming nag-aano sa akin, nag-i-email na fit daw ako sa ganitong posisyon dahil sa experience ko sa trabaho. Kumbaga, ano daw ako eh, kumbaga top, isa daw ako sa top applicant kung sakaling mag-a-apply ako sa ganitong posisyon. Pero pag binasa ko <laughs> yung qualification mga dre, doon ako nadadali sa Pranse.
Kaya malaking ano mga dre, no, kumbaga malaking hadlang yung Pranse sa akin sa ngayon mga dre, ah. Kaya nga kung professional na aspeto yung pag-uusapan o yung trabahong professional mga dre, no, naghahanap kayo ng magandang trabaho rito tapos mga degree holder kayo mga dre, no, o kaya yung trabaho nyo is pangmalakasan ba, di ba? Mga engineering, elect- electrician, electrical mga dre, no, teacher o ano pa man, o nurse, kailangan nyo matuto ng Pranse mga dre. Naalala ko yung isang pinuntahan naming bahay nung nandito pa sila, sila J, ano, J, J B, o nung nandito pa sila J B mga dre, no. Nag-move na sila sa U S by the way. Nurse sila, dumating dito, by profession nurse sila, dumating sila rito, pero may apply na rin sila sa U S noon mga dre, ah. Ano sila rito, landed immigrant. Pagdating nila rito, P R na sila. Pero dahil nga Pranse ang salita rito mga dre, no, hindi nila makuha yung profesyon na gusto nila. Samantalang pasado na sila sa lahat ng, ng mga examination yata para maging nurse sa, sa western country mga dre, no. So dahil may offer din sa kanila sa U S, ang ginawa nila mga dre, nag-move na lang sila sa U S. At ngayon nasa U S na sila as green card holder na rin po. Tapos yun nga yung tao na pinuntahan namin, yung bahay na binig-, nagbigay sa kanila ng mga ilang gamit. Kaya nagbebenta ng gamit yun, mga Pilipino rin mga dre, no. Kumbaga ang tagal niya na rito sa, sa Quebec as warehouse worker, pero sa Pilipinas engineer siya. I think mga nasa five years na yata siyang nagtatrabaho as warehouse. Pagkatapos naisipan niya pong mag-apply sa ano, sa ibang bansa as engineer. Tapos may isa pong kumpanya na nagbigay sa kanya ng opportunity at yun, nag-move po yung buong pamilya nila sa, sa Alberta po yun. Doon sila nagpunta dahil nga kinuha na siya as engineer mga dre, no. Kasi nga dito sa Quebec mga dre, bukod sa kailangan mo pang mag-aral uli, kailangan mo ring matuto ng Pranse. Imagine pagsasabayin mo yon, di ba? Kasi ganun din yung sinabi kay ano eh, kay Chris mga dre, no, yung isang tropa na ano nga yun, geode-, geodetic. Sabi sa kanya kailangan niya uling mag-aral ng two years. Bukod pa ron, kailangan niya ring mag-aral ng Pranse mga dre, no. Kaya ano no, uh, challenging talaga. Pero doable naman mga dre, no. Talagang depende na lang kung gaano yung determinasyon mo sa buhay. Kaya nga yung iba, pinipili na lang talagang umalis ng Quebec. Kasi nga, bukod sa hindi madaling mag-aral ng Pranse, para pagsabayin mo yung extra two years plus yung French, medyo ano na mga dre, no, masyado ng taxing ba? Yung doble ano ba, doble, doble kayod ka, no? Triple, triple kayod kung nagtatrabaho ka pa mga dre, no?
Kaya baka ganun na rin lang gawin ko sa career ko mga dre, no? Kala mo may career eh, no? Mag-ano na lang ako? Maglipat ba ng ibang ano, ng ibang province? <laughs> Hindi, isang option naman yun mga dre, no? Yun naman ang kagandahan kung P R ka, kasi nga pwede kang ano mga dre, no? Pwede kang magpalipat-lipat ng probinsya kung saan mo maibigang tumira at kung saan mas magiging pabor sa'yo sa magiging buhay mo yung, yung probinsya mga dre, no? O kaya yung mga trabahong hinahanap mo. Kasi nga dito, <laughs> natatawa talaga ako mga dre, no? Dito, taxi driver lang, kailangan fluent pa mag ano, eh, mag-Franse eh. Para kang ano eh, magiging, ano bang tawag doon?
In six hundred meters, drop off on the right.
Yung translator, no? Para kang magiging translator. Pero rules ng Quebec yun mga dre, no? Wala tayong magagawa. Kaya either sumunod ka o lumipat ka ng probinsya. Wala namang pilitan doon. Kaya pagtingin, pag sa tingin mo, pag sa tingin ko, parang masyadong mahirap paghanap ng trabaho nga, lilipat na lang ako ng province mga dre, no? Malay mo, doon na tayo makabili ng bahay. Wish ko lang! <laughs> Ah, sa ngayon naman mga dre, kahit wala akong regular na trabaho, okay naman. Kumbaga, itong Uber, I think, sipagan ko lang dito mga dre, no? Masusustain nito yung ano eh, yung pang-araw-araw naming ano eh, pangkain tsaka pambayad sa apartment, mga panggastos-gastos. Kayang-kaya mga dre, no? Kaya ba? Ay, hindi na pala ako makakagastos kasi wala na akong time para makalabas eh. <laughs> Kasi, kasi dose, dose oras ang ano eh, ang, ang biyahe ko, minsan katorse pa eh, no? So, wala nang oras para makakain sa labas. Trabaho na lang trabaho. Hindi, pero biro mga dre, no? Maganda naman yung kita rito kahit papaano is kaya kang, kaya kang buhayin, di ba? Hindi, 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 ano, hindi mabigat sa damdamin dahil ibig ko sabihin mga dre, yung trabaho na wala kang amo, di ba? Kasi isa yan minsan sa ano eh, sa, paano ba?
Drop off on the right.
Isa yan sa struggle natin ano eh, yung namamasukan eh, yung amo natin. Amo nating mababait. Wala akong parking na naman. Araray.
Meet outside.
Eto na naman tayo, walang parking.
Yung unang order sa atin mga dre, Harvey's yun, no? Dalawang hamburger tapos may isang soft drinks na malaki. Ang binayaran niya para i-deliver yon, fifteen dollars mga dre. Ganon kagastos ang ano, ang ano tawag dito? Ang magpa-deliver ng pagkain, no? Paano aasenso? Kung gano'n ang magiging style natin mga dre, di ba?
Oh, yeah. Wait.
Kinakabahan tuloy ako pag nagpa-parking ako dito. <laughs> Kaya binuksan ko na yung camera doon mga dre, no, para makita ko kung uli kung sakali man tong ilang minuto. Pero mukhang safe naman doon eh.
Time. Everybody needs a break
Ha? Salamat naman. At walang kulay pula.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.